Hello, hello mga katigangs! Magpe-first 10 minutes break na tayo. Ito yung salad of the day. Asparagus, may cauliflower din, may ano ito, nakalimutan ko pangalan. May mga, ito ano ito eh, carrots ito eh. Kung ano-ano nilagay. Yan ang salad of the day. Tapos dito, pinapalibutan ko lagi. Ayan. Lagi-lagi. Hindi na kailangan <laughs> sabihin pa. Kitang-kita na. <laughs> Kumuha rin ko ng isang dessert. Muffin. At saka ang aking panulak ay taso. Ito yung kasama ko. Meron na naman kasama. Wag ko rin papakita yung mukha. <laughs> Ano ba? Ito. Ay, yung ano ito, yung turkey soup ito. Hindi ko kumukuha ng turkey soup. Okidoki. Ito yung sa akin. Okidoki. Kainan na. Bye-bye.